Jeric Raval may pakiusap kay Aljur Abrenica.
Pakasalan mo yung anak ko.
Yan ang trending! May tatlong ang pakiusap si Jeric Raval kay Aljur Abrenica para sa anak na si AJ Raval. At isa rito ay ang pagpapakasal. Inamin ng batikang aktor at 90s action star na si Jeric Raval sa Fast Talk with Boy Abunda na nakausap niya si Aljur Abrenica, ang kasalukuyang boyfriend ng kanyang anak na si AJ Raval. Sa nasabing pagbisita ni Jeric sa nasabing programa, tinanong siya ng batikang TV host na si Boy Abunda tungkol sa relasyon nina Aljur Abrenica at AJ Raval. Dito'y kaagad naman nagkwento si Jeric na aniya, noong una umano kinausap niya si Aljur dahil anak niya si AJ. Noong una syempre kinausap ko si Aljur dahil yung anak ko eh bata lang. Sabi ko lang kay Aljur, ikaw ba ay hiwalay? Sagot naman umano ni Aljur sa kanya, opo. Ayon kay Jeric, may tatlong bagay siyang ipinakiusap sa boyfriend ng anak. Aniya, alam mong tatlong bagay lang ang ipapakiusap ko sa'yo. Una, yung anak ko eh bata pa yan. Pangalawa, yung biyanan mo eh kaibigan ko. Eh ano kayang sasabihin ko sa biyanan mo kapag nagkita kami? Baka sabihin kinukonsinti ko kayo. Matatandaan na si Aljur ay may dating asawa. Ito ay walang iba kundi ang aktres na si Kylie Padilla na anak naman ni Senator Robin Padilla. Pagpapatuloy pa ni Jeric, sabi ko eh iayos mo muna ang sarili mo, iho. Wala naman akong problema sa inyo dahil buhay niyo yan eh. Pagdating doon sa buhay pag-ibig ng anak ko, hindi ko na saklaw yun eh. Naging mariin naman umano si Jeric sa ikatlong pakiusap niya kay Aljur. Pangatlo, ang sabi ko sa kanya, ang anak ko gusto ko pakasalan mo. Basta kapag ayos ka na, wala ka ng problema, pakasalan mo ang anak ko. Sabi raw ni Jeric kay Aljur. Noong July 2021, kinumpirma ni Robin ang naging hiwalayan ng anak na si Kylie at ni Aljur. Sina Aljur at Kylie ay ikinasal noong 2018 at mayroong anak na si Alas at Axel. February 14, 2023 naman, kasabay ng Araw ng Mga Puso, isinapubliko na nina Aljur at AJ ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng Instagram post ng young actress ng isang sweet photo nila ng una. Samantala, muli namang mapapanood si Jeric sa upcoming Kapuso series na Maging Sino Ka Man na pinagbibidahan nina Barbie Forteza at David Licauco. Sa mga nakaraang buwan nga, naging laman ng kontrobersiya at usap-usapan sa social media ang relasyong Aljur Abrenica at AJ Raval. Marami nga ang patuloy na nang babash, ngunit panahon na nga lang nga ang magsasabi kung magtatagal nga ba ang relasyon nilang dalawa.
Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga showbiz news tulad nito. Yan ang trending!